Post po na ito ni former Senator Antonio Trillanes, umabot daw ng forty K yung dumalo dyan sa uh, EDSA People Power Monument, hindi po doon sa EDSA Shrine sa may Robinson. Nagpapasalamat siya sa lahat ng dumalo sa ating Impeach Sara Rally kaninang umaga. Yan. Na etong mga D D S syempre ay nagngangalngal na naman, na kuno ay bayaran, na kuno ay hinakot yung mga senior citizens. Okay, so nakikita natin mukha namang wala naman sa itsura na itong mga dumalo na sila ay hinakot. Hmm? Mas kalakihan daw, syempre, yung crowd nung I N C. Pero yun naman ay in support sa panawagan ni P B B M na huwag nang ituloy ang impeachment. So hindi talaga solid na support yun for Sara Duterte. Hmm. Sa mga susunod na rally, sigurado daw na lalaki ang grupo na itong mga nananawagan na ito. Ay kung tayo nasa Metro Manila lang, siguradong naandyan din tayo at yung mga kaibigan natin. Ito kasing rally na ito, bukal sa puso yung mga taong umattend dyan. Ano ho, hindi talaga, hindi talaga sapilitan at alam nila sa kanilang, alam nila ang kanilang ipinaglalaban. Oh, ang sabi, wala pa daw si former Senator Trillanes na nakita na pro-Sara rally na lumagpas ng tatlong libo dito sa N C R. Hindi pwedeng ibilang ang I N C rally kasi sabi nila ito ay in support sa panawagan nga ni P B B M na no impeachment. Kaya maliwanag ang pulso ng taong bayan na ituloy ang impeachment ni Sara Duterte o laban kay Sara Duterte. At ayon din po sa survey, di hamak na mas maraming mga kababayan natin ang gustong ituloy ang impeachment complaint, trial laban kay Sara Duterte. Good luck!